Traffic congested na kalsada, beach resort sa gilid ng daan, mga bars at higit sa lahat ay ang S B M A. Ito ang maalala ko pag pinag-usapan ng bayan ng Subic sa Zambales. Pero ngayong araw ay sosorpresahin ako ng napakalinaw na ilog tubig sa Subic. Ito ang CAWAG River na kung saan umaani ngayon ng kasikatan dahil sa nakaka-relax at malinaw na tubig nito. Meron dalawang sikat na spot sa CAWAG River, ang Pinaglabanan at ang bagong tuklas na spot na pinangalanan ding Bagong Tuklas. Parang redundant lang pero July twenty twenty-four lang ito nagsimula sumikat at dinadagsa na ngayon ng mga libo-libong mga turista. At yan ang sisilipin natin ngayong araw.
Good morning pa rin. Uh, time check natin to, alas diyes ng umaga. Uh, medyo late tayong lumarga dahil malapit lang naman yung pupuntahan natin. Pupunta tayo ng Subic, Zambales. Uh, I think isang oras lang naman mula dito. So pupuntahan natin yung napakasikat na pasyalan dyan na ilog. Uh, sisilipin natin yon at malalaman natin kung bakit nga ba napakasikat yung ilog na yan. So tara, samahan nyo ako. Sa kabilang bayan lang, itong harapan natin na to, part na yan ng S B M A, babagtasin lang natin yan. Yeah, maganit talaga yung takbo niya, maganit. Grabe yung kalsada dito, ang lapad. At Tom Goods na rin ako. Last na kain ko kahapon, alas tres. Pero saktong-sakto lang yon dahil naka sixteen hour fasting naman ako. Pa full tank na lang tayo, mga broda. Yun. El Terrible. Ganda ng pangalan ng El Terrible. Ba't, ba't terrible?
El Terrible yan, sir.
Kaya nga, baka, ano, eh, Spanish kasi yan eh. Terrible burger. <laughs> That's worse.
Daw eh, astig the burger daw eh.
Diretso lang, boss. Yung ibang kalsada dyan, bababain natin. Papunta rito sa baba, papunta sa dagat. Nahagip yung mga yan nung pinaliparan ko ng drone kanina, nung nandun pa tayo sa campsite. Nahagip yung pupuntahan natin. Titignan natin kung makakapasok tayo, pero may mga ibang parts dyan na merong guard. Dito papunta sa tabing dagat. Silipin lang natin itong hidden beach. Na nakukulitan ako dito eh. Tara, babain natin to. Actually, itong uh, yung zoo dito, yung lions nila kaninang madaling araw, rinig na rinig doon sa may campsite. Ganon kahaba yung range nung sigaw ng lion. Ang lakas, dinig na dinig doon sa may campsite. Ito na yung uh, zoo, Zoobic Safari. <clears throat> Pupunta doon. Ay, pulbong-pulbo to. Walang niya. Ay, kadiri! Kadiri! <laughs> Magmumukha tayong espasol dito mamaya. Tanong lang natin. <laughs> Wala, inarang agad. <laughs> Narangan agad tayo. Boss, yung uh, secret beach daw dito sa mapa, pwede bang puntahan?
Ay, hindi dito yun, boss. Wala na dito. Sarado na po yun.
Ay, hindi, may, meron dalawa eh. Ito, wait lang.
Sarado na tong daanan.
Ah, ito, Diana. Oh, sige, sige. Okay. Akala ko yung beach yung sarado.
Hindi, yung da
Sige, boss. Thank you. Yan, privatize na daw nila to. Dati daw kasi, eto talaga yung daanan papunta dun sa beach. Yung hidden beach na yan. Eh kaso, yun nga. Pinababantayan na. Tara, diretso na natin. Magpapa-change oil pa talaga ako. Hindi pwedeng ganito ang takbo na ito. Hindi pwedeng ganito kaganit ang takbo niyan. Grabe, napaka-presko mag-drive dito. Masarap uh, tambayan to pag summer.
Ayan, tanaw na tanaw na natin ang Subic Bay. What's up, Subic Bay? Ano, pag-change oil na tayo. Ayan, one point six. Mike T V type mo.
Mike?
Mike as in Mike. M I K E. Solo, solo, solo. Ayan, Barangay Cawag View Deck. Ay, ang ganda nga. Doon sa main road kanina, doon sa may Subic, ano naman siya, sementado naman all the way hanggang dito. Hanggang dito, sementado pa rin. Ayan na yung bundok ko. Ah, ito. Dito, dito na po yung parking. Ah, pwedeng dalhin. Hindi, I mean, pwedeng dalhin pumunta sa ilog mismo. Ah, saan po ba? Ah, diretso ba? Saan po? Ah, di pa po, dito tsaka doon. Ay, gusto ko sa taas ah. <laughs> Pwede pa bang mag-overnight dito sa... Magkano overnight nyo?
Ah, depende po yun sa, ano.
Sa entrance po, twenty.
Oo. Tapos sa uh, overnight na. Ah, may duyan naman ako, magduduyan na lang ako.
Ano eh, one hundred per head.
Per head.
Pero aywan ko lang po doon sa ano ah, kung paano ang
Sa bagong tuklas, iba yung presyo nila doon. Ah. Alright guys, dito na tayo sa entrance ng uh, dalawa palang ilog dito, Pinaglabanan at saka Tuklas. Bagong Tuklas. So bagong Tuklas doon, Pinaglabanan doon. Mas mataas daw yung bagong Tuklas kaysa, I'm sorry, yung Pinaglabanan kaysa bagong Tuklas. So wala tayong guide dito. Tara, maglaro-laro tayo dito. Sisigaw ako pag kailangan kong tulong ah. <laughs> Let's go, sa go. Sa ilog agad tayo. Ilog agad, boy. Batoski. Batoski moment.
Ay, Diyos mio. Ay, Diyos mio. <laughs> Overnight tayo rito. Parang hindi Subic, eh, no? Napapalibutan tayo ng antatangkad ng mga bundok. Ah, lalaking bato. Sabi sa akin, mas maganda daw sa Pinaglabanan. Eh, kaya doon tayo. Yun nga lang, mas mahirap yung kalsada. Ah. Yeah. Ang ganda ng paligid dito. Itong bundok pa lang na to, nasa harap natin. Ayan, oh. Mapapawaw ka na. Pinaglabanan River po. Salamat. Ah, may nakatrail pa tayo di oras, di ba? <laughs> Yeah. <laughs> Ay, ano to? Akyatan na. Bakit naman may akyatan na, sir? Yun, I think banayad naman. Madulas nga lang to pagbaba. Sabi sa akin, wala daw kuryente, I mean, wala daw ilaw dito. Kasi doon sa Bagong Tuklas, meron daw, anong pangalan yan? Meron daw solar. Naku po, mahirap daw. Ito yung mga crushed na mga bato. Madulas to. Tsaka matutulis.
Ah. Ang linaw ng tubig niya. I think kundi mahina lang yung tubig niya. Yung sa isa kasi parang maliit lang na daanan ng tubig, doon sila lumalangoy pero malalim. Ito malalim din naman dito, siguro lagpas tao rin to. Tsaka ang linaw din niya mga brother. Mga tubig dito sa Zambales, mga tubig ilog, sobrang lilinaw. Ibang level din. So itong tubig na to, yung pababa papunta doon paikot. Parang malaking pool lang siya. Tapos uh, medyo mahina na rin yung tubig. Hindi siya sobrang lamig. Katulad nung tubig na pinunta natin sa falls sa Murong kahapon. Or sa Bagac, sorry. Punta naman tayo sa kabilang side ng ilog. Yeah. Oops. Yeah, boy. Woo. Alright. Ah. Kaya namang tayuan to. Oops. Yeah. Ah. Abi na to. Ah. <laughs> Ah. <laughs> Holy smokes. <laughs> May mga nag-hiking doon eh.
Opo, may mga nag-hike.
Yun pala yung uh, tawag nito, jump off ng mga nag-hiking.
Hindi po, dito po ang jump.
Ah, tapos oo, tapos bina, yun lang yung naliligo sila ron.
Opo, pag bu- bumaba po sila doon na po.
Dumidiretso na, oo. Medyo mahina na yung tubig niya, ano. Eh, eh di dun, dito sa baba sa Tuklas, medyo mahina na rin.
Kasi ta- sigurado po yun kasi mahina na sa taas.
Oo. Pero may malalim naman part dito sa may Tuklas.
Opo, meron, meron po dyan. Eh, dito po ang mas malalim kaysa po doon.
Ako, napansin ko nga kasi parang mas narrow yung daanan ng tubig. Yung kasi parang swimming pool eh. Pag ganyan siya.
Oh, tanim nila kamote, ayan. Parking fee. Ay, napakadaming tao, brother, oh. Napakadaling puntahan pala to, itong bagong tuklas. Yung isa yung mahirap, yung pinuntahan natin kanina. Mabato, <laughs> malalaking bato yun mga brother. Pang trail bike talaga yun. Ngayon pala ay Lunes mga brother, pero napakadaming namamasyal pa rin. Pag mataas yung antas ng tubig, umaabot hanggang dito yan. Ibig sabihin sobrang lalim to. Ito pa lang oh, mahina na yung tubig niyan, pero na, lagpas tao pa rin yan. Hanggang sa baba. Yung nga lang ano to, uh, sobrang touristy na. Ayan, may tambak pa dun sa baba para maipon dito yung tubig niya. Napakadaming kubo niyan. Super touristy itong part na to dahil nga madaling puntahan. Nakita nyo naman yung dinaanan natin. Konting off-road lang yon pero madali siyang puntahan. Matino yung kalsada. Hindi katulad sa Pinaglabanan na mahirap. Ano bang meron dito? May, may tubig po kayo? Tubig. Silipin lang natin to. Alam nyo bang July lang to nagsimula? Napasikat ng isang vlogger. Shout out sa vlogger na yan na, na nagpasikat sa lugar na to, ano. Ngayon mga katutubo dito meron ng mga trabaho. Yan syempre mga ano nila dito, paninda, mga ganun. Meron ng anim na daw na tindahan dito. So at least sila meron ng pinagkakakitaan. Ang linaw ng tubig dito kasi doon sa baba sobrang lalim niya pa, tapos napakadaming naliligo. Parang nagiging murky na siya. Pero dito sobrang linaw. Yan, linaw. Kung susundan mo to, pataas papunta doon, doon tayo nanggaling kanina. May Pinaglabanan. Hindi ko lang na-videoan kanina yung mga umuwi na. Pero napakadaming pumapasyal dito. Sobrang dami. Yung mga katutubo yung mga nagbebenta dito. So tama lang. Yan ang paborito ng mga turista. Red Horse. Tsaka mga alak na, yung mga alak oh. Tanduay, mga Alfonso. Ayan, mga drinks na mga ganyan, paborito nila yan. Ay, may mga salbabida rin pala, mga brother, ayan oh. Pwede kayo magrenta.
Good morning guys. Dito pa rin tayo sa Bagong Tuklas River. Dito sa may Cawag, Barangay Cawag, Subic, Zambales. <laughs> Hanggang ngayon hindi pa rin ako mapaniwala na nandito ako sa Subic. <laughs> Parang hindi Subic itong part na to, eh, no? Nakaka- nakakamangha lang <laughs> talaga. Kasi ang alam natin sa Subic yung traffic congested na uh, main road, mga ganyan. Tapos yung mga bar <laughs> doon. Tapos yung uh, ibang beaches dan tabi ng, ng kalsada rin. Tawag dito sa ilog na to, pangkalahatan ay Cawag, Cawag River. Kasi nandito nga siya sa Barangay Cawag. Pero syempre pinangalanan na yung kada, kada, kada spot. Katulad nito, pinangalanan ng Bagong Tuklas spot. Sa taas naman, Pinaglabanan. Yung pinuntahan natin kahapon. So babalikan ko yun ngayon. At doon tayo maliligo kasi nakaligo na ako dito kagabi. Kung mapapansin nyo dito, napakalinaw na niya. Kahapon kasi sa sobrang daming naliligo dito, hindi mo na mapapansin na ganito kalinaw yan kasi nga nabubulabog yung mga ibang uh, part ng adobe. Adobe daw kasi itong bato na to. Kapag ano yan, parang putik din yan eh. Hindi naman sobrang putik pero madulas. Napupunta siya dito sa tubig kaya nagmumukhang ano, murky siya. Pero ngayon sobrang linaw na. Lagpas tao pa to. So mga around uh, eight to ten feet pa to. Pero konti na lang yung tubig, hindi katulad dun dati. Kasi may napanood na akong video na ito sa Facebook ata yon na malalim pa to eh. Malakas pa yung agos nung time na yon. Ngayon kasi palibhasa pa summer na. Kaya ginawa nila dun sa baba, may mga tambak-tambak na rin para kahit papaano maipon yung tubig dito para may maliguan. Pero malinaw siya mga brother yan. Sobrang linaw yan. Di ba ang ganda niyan? Siguro dati yan bago pumutok yung Bulkan Pinatubo.
Uh, mapuno yan, ano? Hindi mo makita talaga yung tuktok niyang ganyan. Pero, pero ngayon kitang-kita mo yung korte niya. Yan yung mga hina-hiking dito nga pala, yung mga bundok na yan. Ang ganda, naha-highlight siya mga brother kapag na, nasisinagan ng araw. Sa likod ng kabundukan na yan, Nagsasa. Nagsasa Beach. Tapos, uh, parte dito naman, Anawangin. Yan. Pero mataas daw yan, sabi sa akin ni Kuya, umabot daw ng isang araw yung mga hikers dyan. Yan o nga pala, binayad ko dito ay three hundred pesos. Renta natin dito sa kubo. Napakalaking kubo niyan. Yung mga ibang kubo kasi, maliliit na to, siyempre mas mura yan. Pero baka kasi hindi ma-hold yung bigat ko kapag nagha, pag, uh, nagsabit ako ng hammock. Kaya pinili ko tong malaki. Pero three hundred pesos lang to. Well, depende sa usapan nyo rin. Kung mas marami kayo, siyempre mas makakatipid kayo niyan. Kape-kape muna tayo dito bago tayo pumunta sa kabilang side or sa taas ng ilog na to. Doon naman tayo maliligo ngayon para mai-highlight ko lahat ng park. Kasi kahapon nung dumating ako, dumiretso lang ako doon.
Te, saan pwede magpa-charge ng cellphone? Charge ng cellphone.
Magkano po charge ng cellphone?
Ah.
Yan po sa may tindahan, dyan sir, sa may tapat ng ilog ay paglagpas.
Te. Ah, sige. Thank you. Nandito ka sa may tindahan. Maaga pa naman to. Kaya pa-charge muna tayo. Nagpa-charge lang, te. Balik din. Pupuntahan ko ulit yung ano, yung pinaglabanan. Ay, dito tayo sa ilog. Ito, yung mga malalaking bato, guys. Ito yung malalaking bato, yan. Bungad pa lang, tamang talon-talon na tayo dito. So actually, nahagip to ng drone shot kaninang umaga. Napakaganda talaga ng view dito. Grabe, ang ganda. Ang ganda! Grabe na to. Tara, diretso natin. Diretso natin ng Pinaglabanan River. Sa taas lang yan. Lagpasan lang natin yung dalawang madudulas na burol. Alright. Yeah. Yeah.
Alright guys, dito na tayo finally. Uh, sa may Pinaglabanan. Ayan.
Napakalinaw. Grabe yung tubig na to. <laughs> Itong pinakamalalim na part dito, saktong lubog lang naman yung ulo ko. So dito bali yung pinaka-source ng tubig niya na bumababa naman papunta dun sa pinanggalingan natin kanina. Konti lang yung pumupunta. Ayan. Pero napaka, napaka light yung vibes na ito. So bukal yan mga brother, combinations ng maraming maraming bukal na nanggagaling dito sa kabundukan na to, na hina-hiking naman ng mga hikers. Kaya pag bumababa yung mga hikers dito, dito na rin sila dumidiretsong kumain. Ayan. Yung mga kubo naman dito, tsaka may nagbabantay. At the same time dito na rin sila naliligo. Cawag View Deck dito sa Subic, Zambales. Woohoo! Ito, napakagandang spot mga brother para tapusin natin ang vlog na to. By the way, doon tayo nanggaling sa bundok na yon, kabundukan na yon. Yun. Medyo, medyo malayo-layo pa ng konti. Dito naman ngayon yung Subic Bay. Napakaganda. Ganang sabi ko hindi ako makapaniwala na Subic, Zambales tong napuntahan ko dahil kasi pagkakaalam natin sa Subic ay dito lang sa may uh, business districts nila, yung mga bar dyan, yung mga <laughs> 'di ba, mga kainan at sa mga uh, traffic congested na main road. Pag pupunta kayo dito, lalo na dito, Barangay Cawag, dito yung may experience talaga yung ibang side ng Subic, Zambales. Lalo sa mga kabundukan na yan. Napakaganda, napakalinaw ng tubig mga brother. Puntahan nyo yung uh, bagong tuklas at saka yung Pinaglabanan River. Barangay Cawag, Subic, Zambales. Ayun, maraming salamat ulit sa inyong pagsama at panonood. Mike Solo Riding Adventure signing out.